On the Marcos administration. What does the palace have to do with it?
You just said it is recent?
Yesterday.
Oh, ang akala ay 2022, sorry, 2022 campaign ads to. Dahil sa mas na-describe ang kapanahunan ng nakaraang administrasyon dun sa nasabing campaign ads.
Ito ang tugon ng Palasyo ng Malacañang sa political ad ni Senator Imee Marcos kasama si Vice President Sara Duterte, kung saan tinukoy na itim ang kulay ng bansa ngayon dahil daw sa gutom at krimen. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na mas inilalarawan daw ng naturang ad campaign ang panahon ng nakaraang administrasyon.
Pag sinabi ba natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon.
Ayon kay Castro, sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nakapagtala ng 7.2 trilyon na utang na hanggang ngayon daw ay binabayaran ng kasalukuyang administrasyon. Malinaw din anya ang record mula sa Philippine Statistics Authority na bumaba sa 15.5% ang poverty incidence sa bansa noong taong 2023 mula sa 18.1% noong 2021 o sa panahon ng panunungkulan ni Duterte. Kinontra rin ng PNP ang naratibo na lumala ang krimen sa bansa.
But we can only speak of our what we have, no, yung ating crime statistics, which we actually reported a few days or few weeks ago, where it covers January to April of 2025, as compared to last year, where we have a big decrease of 26% sa aming crime statistics. So we stick with the reality, what we have now, yung aming data.
Samantala, hindi naman daw sang-ayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ganitong klase ng negatibong pangangampanya, lalong-lalo na raw kung ito ay fake news. Sa huli, pinayuhan ni Castro ang publiko na maging mapanuri at huwag magpaloko sa sinasabi ng ilang campaign ads.
Maging mapanuri. Huwag pong magpaloko sa mga sinasabi sa iilang campaign ads. Alamin ang katotohanan, iwasan ang fake news. Dignidad mo, boto mo. Kinopya ko po yan lahat mula sa kanyang sticker.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.